Hello mga ka-D D S. Isa na naman pong nakakaalarmang balita ang gusto kong ipaalam sa inyo. Ito ay yung issue patungkol sa nangyayari sa D S W D. Lingid sa kaalaman ng iba, si Pangulong Duterte ay hindi lamang nakafocus sa kriminalidad sa ating bansa, kundi pati na rin sa pagbibigay ng mas mabuting serbisyo sa mga mahihirap. Kaya na lang ang kanyang itinalaga sa D S W D ay si Secretary Judy Taguiwalo, na isang kilalang pro-poor leftist. Si Secretary Judy ay nag-issue ng isang memorandum. Ito yung Memorandum Circular Number nine, na nagsasabing hindi na kailangan ng isang kapuspalad nating kababayan na dumaan pa sa kahit sinong politiko para makahingi ng tulong sa D S W D. Ganito kasi yung nakagawian. Pag ikaw ay hihingi ng tulong sa D S W D, isa sa requirement ay yung recommendation, recommendation letter mula sa isang mayor o di kaya sa isang congressman. Ito ang gustong baguhin ni Secretary Judy, kaya siya nag-issue ng Memorandum Circular Number nine na nagsasabing hindi mo na kailangan ng recommendation letter mula sa isang politiko para makahingi ng tulong sa D S W D. Halimbawa, ang isang kapuspalad nating kababayan ay nagkasakit at naospital. Dadalhin mo lamang ang iyong hospital bill sa D S W D. Ipapakita mo lang yon at maaari ka nang makahingi ng tulong. Maganda, di ba? Yan ang tunay na pagbabago. Yan kasi ang gusto ni Pangulong Duterte, yung mabilis na pagproseso. Dahil ang pera ng bayan ay para sa bayan. Ito ngayon ang problema. Ang mga sakim at magnanakaw na mga congressman, eh, hindi, hindi nila gusto itong ganitong klaseng patakaran. Pumapalag sila. Ang gusto nila ay yung dating gawi, na dumaan muna sa kanila ang mga hihingi ng pera o tulong bago dumiretso sa D S W D. Bakit kanyo? Siyempre, power yan eh. Gusto nila sa kanila humihingi ang mga constituents nila, sisiguraduhin nilang botante ang mga ito para sila ay pakinabangan. Hindi ba nakakainit ng ulo yan? Isusubo na nga lang ng mga kababayan natin na agawin pa ng mga hinayupak na congressman na to.
Bago na ang presidente pero bulok pa din ang Kongreso. Paano magbabago ang bayan natin kung ganyan? Siyempre, hindi nila aaminin yan. Pero ang totoo, iniipit nila si Secretary Judy. Paano? Una, ang kanilang gagawin eh, hindi nila i-confirm si Secretary Judy. Iipitin nila ang kumpirmasyon ni Secretary Judy. Lahat kasi ng department secretaries na itinalaga ni Pangulong Duterte ay kailangang kumpirmahin ng Kongreso. May tumawag pa nga sa opisina ni Secretary Judy na nagbabanta na huwag nang ituloy ang memorandum. Pangalawa, iniipit nila ang budget ng D S W D. Kaya sa September thirteen ay pupunta si Secretary Judy sa Congress upang pag-usapan ang budget ng D S W D. At ang balita ayon mismo sa official page ni Secretary Judy at ng official page ng D S W D sa Facebook, may sixty, six zero na mga mambabatas o congressman ang mag-i-interpellate o kukwestiyonin siya upang ipitin ang budget nito. May balita pa nga po kami na siya ay talagang <laughs> hindi ko kumpirmahin ng mga congressman. Alam niyo po, nung ako'y kanilang inimbitahan sa D S W D upang maging may malasakit ambassadress, nakilala ko po si Secretary Judy at masasabi ko na talagang ang kanyang puso ay katulad ni Pangulong Duterte na para sa mga mahihirap. Kaya nakakainit ng ulo itong mga, itong mga mas masahol pa sa hayop na mga congressman. Bakit mas masahol pa sa hayop? Hindi naman nila pera yan eh. Pera yan ng taxpayer. Ang kapal naman ng mukha ng mga congressman na ito, pati yung pondo na dapat ay para sa mga mahihirap, eh gusto nilang ibulsa. Kayong mga magnanakaw na congressman, paano nyo naatim na ipakain sa mga anak nyo ang inagaw na para dapat sa mga kapuspalad? Sa aking pagbisita sa mga D S W D center, sobrang naantig po ang aking puso dahil sa kondisyon ng mga centers. Nakita niyo naman po yan eh, sa mga videos po. Nakatatlong centers na po tayong uh, nabisita. Kulang-kulang ang mga kagamitan, sira-sira ang mga shelters, kulang din sa mga namamahala, sa mga house parents. Kaya hindi naaasikaso ng mabuti yung mga abandoned children at elderly. Bakit nagkaganito kanyo? Eh, alam, alam niyo na siguro kung saan napunta yung nawawalang pondo.
Sa September thirteen ay sasama po ako sa Congress upang suportahan po si D S W D Secretary Judy. Ilalantad ko sa inyo kung sino itong mga haharang ng budget ng D S W D at sino itong mga mambabatas na ito na haharang sa kumpirmasyon ni Secretary Judy. Kaya mga ka-D D S, hihingi po ako ng suporta sa inyo na ipakalat ang video na ito upang mailantad ang mga magnanakaw at buwayang mambabatas natin. Ipaglaban natin ang karapatan ng ating mga kapuspalad na mga kapatid na Pilipino. Pasensya na po, pero nakakainit po talaga ng dugo itong mga mukhang perang congressman na to.